Hello guys! Welcome back to our channel. Um, ngayon, hatid na natin si Junessa. So, mag-grocery tayo dito sa Harris Farm. Pero bago yan, breakfast muna tayo. Pick up muna. It's ten twenty-five. Ayan. Pick up muna. So, ang order natin is bacon egg. Mm. Gusto ko sana guys yung full breakfast. Galit na galit ako. Gusto ko kumain ng madami. Kasi naglakad ako layo eh. Kaya okay na rin yun. Parang exercise. Feeling ko nga nag-lose weight na ako eh. Kaya before ako mag-start ng work, yung uniform ko, yung, yung slacks, ano pa siya, saktong-sakto lang. Ngayon, maluwag na. Maluwag na siya. So, yung sa uniform, kasama pati belt. So, yung sa belt niya, na-adjust ko na ng another pa sikip. Another one na yung butas. Ayun. So, sino ba namang di papayat, diba? Halos. Kasi ang work ko, guys, ang duty ko, halimbawa, duty ko ngayon, ten. ten to three. After nung ten to three na yon, first shift ko yon. Tapos, babalik ako ng five. five o'clock, up to nine. Ganon. Eh, minsan may pagsobra talagang dami ng tao. Sa, nag-extend ako ng hanggang ten. Kagab- tulad kagabi, sobrang daming tao, guys. So, nag-O T ako ng one hour and thirty minutes. So, nag-out na ako. Supposed to be hanggang nine lang. Umabot ako hanggang thirty. Kasi nga, sobrang daming tao kahapon. Ayun. And, yun. By the way, sa cafe pala ako nag-work, guys. Sa, dito, sa isang casino dito sa Albury. Ayun, sa cafe.
Cafe siya, pero nagsiserve din kami ng, ng ano, ng mga today special. Ano ba yung mga today special namin? Like may mga roast beef, yung mga plated, tapos may, may kanin din yon, yung iba, mga freshly cooked na niluluto sa kitchen. Eh kahapon, first time kong humawak ng, hindi naman first time, first time na dinner ko humawak ng sa cashier, sa cash, car, sa cash register ng, ng ano, ng dinner. Ay, mas mahirap kasi yun. Kumbaga, mas iba. Mas madali sa ano eh. Mas nadadalian ako sa breakfast, actually. Mabilis, madali lang. Ano lang ba naman yung mga breakfast, mga sandwich-sandwich lang, mga ganun. Pero pag yung dinner, medyo may, medyo mahirap yung selection. So, yun. Yung iba, nagbabayad ng card. Yung iba, cash. Ayun. Kaya, buti na lang, inintroduce sa amin ni Jeff yung cash ng, yung mga coins, mga ganun. Inintroduce sa amin ni Jeff before ako magka-work. So, kahit papano, yun. Napapamilya, napamilyar na ako. So, madali na. Pag may nagbayad ng cash, ayun, pag nagsukli. Um, so far naman, naging, na-enjoy ko yung work ko. Masaya. Masaya ako. Kasi, siyempre, ano naman gagawin mo sa bahay, diba? Nakakainip. Siyempre, pag nasa work ka, kasi pag, nas, pag nasa work sila lahat, pag nasa work si Jeff, si Joanne, si Janessa sa school, ako lang sa bahay, ano naman gagawin ko dun? Diba? Nakatunganga lang ako. Pag, syempre, pag nagawa mo na lahat yung gagawin mo, wala ka nang gagawin. Kaya, so na-enjoy ko siya. Happy ako. Ganon. Ang bilis ng oras sa work, diba? Pag nagtatrabaho ka, mabilis. Ayun. Nakaka, ano, masaya. Basta masaya kasi okay naman yung mga ka-work ko eh. Ah, mababait naman sila. So, yun. So, duguan ang, ano natin, labanan, duguan ang ilong. <laughs> Kasi syempre, puro mga Aussie yung mga ka-work mo, tapos yung mga customer mo, Aussie din. So, may, ah, may mga iba rin akong katrabaho na Asian, may mga may Indonesian akong katrabaho, isa lang. So, karamihan Aussie. So, may Pilipino din, pero konti lang kami dito sa casino na to. Pero dun sa isang casino, alam ko, maraming Pilipino doon. Ayun. So, dito parang ilan lang kami Pilipino na nagwo-work dyan. Hindi pa kami magkakasama. Yung dalawa yata sa kitchen. Tapos yung isa sa isang, sa sports bar naman siya.
So, ako sa cafe, minsan na ano rin ako sa ano, nahihiram din ako sa function pagka um, weekend. Kasi may maraming event pagka weekend. So, nahihiram ako sa function. Yun. Pero, most of the time, sa cafe ako. So, ayun, day by day, may natututunan ka. Kasi, syempre, iba naman yung iba naman yung standard nila dito, 'di ba? Iba yung tulad niyan, sa atin dyan, pag cashier ka, cashier ka lang, ganun. Pagka waiter ka, waiter ka lang. Pag supervisor, supervisor ka lang, parang masusupervise ka. Dito, hindi ganun, guys. Dito, sa trabaho, pantay-pantay kayo. Ganun. Kung minsan, ikaw yung sa cash register, ikaw yung, tsaka ano siya, um, dun mismo sa counter mag-order. So, yun. Hindi siya, hindi yung pupuntahan mo para kunin yung order. Hindi, hindi ganun yung setup namin dun sa, sa cafe. So, pupunta ka sa counter, tapos iti-take mo yung order, and then, doon na rin sila magbabayad. And tapos pag yung hindi kami nagsiserve, um, yung ano siya, um, tinitake, may buzzer na binibigay, so ibabuzz lang namin pagka okay na yung pagkain. So, ma- mabilisan, mabilisan, at saka multitasking talaga. Kailangan lahat alam mo. Hindi yung, kung ito lang yung ganito ka, ito lang yung alam mo, limited lang yung galaw mo, limited lang yung alam mo sa operation. Hindi ganun, guys. Dito kahit supervisor ka na or manager ka, so kung kailangan maglinis o ano, gag- ginagawa nila. So, ganun. Tsaka per hour. Per hour yung bayad. And syempre, masasabi ko naman na okay, okay naman yung sweldo natin, 'di ba? Tulad niyan, ang pag pumapasok ako, ten minutes lang yung allowance ko bago pumasok. Kasi walang traffic. Yun. Yun din yung kinagandahan. Hindi traffic. Alam mo yun. Yun nga lang, hindi pwede dito yung parang yung paatay-atay lang na galaw. Dito lahat kailangan mabilis. Mabilis sila mag-serve. Ayun, naiinip sila pagka mahaba yung ano, talaga maa-adapt mo yung work ethic nila na mabilisan. Talagang, ayun.
And masasabi ko naman, hindi sa pag, uh, pag ano, pagyayabang, tayong mga Pilipino, pagka ano, madali naman tayong matrain sa mga ganyang mabilisan, 'di ba? Lalo na pag tama ang sweldo, alam niyo yan. 'Di ba? Ah, uh, ayun. So kagabi, nakakatuwa lang, kahit first time kong humawak, iniwanan talaga ako mag-isa, guys. Ang hab, ang daming tao, 'di ba? Iniwanan ako. Kala ko andun pa rin yung nagtitrain sa akin na iga-guide ako, ganito, ganyan. Hindi guys, iniwan ako mag-isa. So wala akong ginawa akong di, syempre, go na lang ginawa natin. And nakaka-proud din kasi nagawa natin ng mabilis at may mistake, pero yung mistake ko, um, yung mistake ko very minimal lang. Tul- uh, ano mistake na nagawa ko? Halimbawa yung isang beses, nag-order ng burger steak. Eh si customer gusto niya medium rare yung steak. Hindi pala pwede yon. Kasi nga, maliit lang yung steak. So, hindi mo siya ma maaano as medium rare. Kung ano lang yung pagkakaluto niya, yun na yun. Kasi nga, parang one hundred grams lang yung patty na burger steak na yon. Siyempre, hindi na nila matatansya ng chef, 'di ba? Kung paano yung gusto nilang done ng luto ng steak. Kaya lumabas ang chef, pinuntahan ako, guys. Um, ano naman, maayos naman yung approach, very polite. Ano sila, ma, maano silang mag-approach, hindi yung rude na, oh, ganito, ba't ganyan, mali, hindi pwedeng ganyan. Um, parang sabi niya, sasabihin ko lang sa'yo to kasi, um, para next time, alam mo na, very polite, maay, ma, maayos, maayos silang mag, mag, mag-approach. Ayun lang, syempre nakakahiya pag ganun yung nag-a-approach sa'yo, diba? Talaga, I make sure na hindi ko na uulitin yon. Yung ganun. So, syempre, kailangan mo na i-inform si customer na hindi pwede ganun yung, yung, yung pag nag-request sila ng yung luto dun sa steak. Ganon. And then, sobrang dami ng tao kahapon, guys. Naubos lahat yung, yung ano namin, yung menu namin, yung today's special namin, yung roast, roast beef, naubos kagad yun. So, before mag-close kami ng nine, may gusto pang umorder, wala na, ubos na. So, Nag-offer na lang ako ng iba. Kasi marami pa namang iba sa menu na available. So, so far naman yung mga ino-offer natin na, na food, okay na, okay naman sa kanila, ganun. Ayun guys. So far, so good naman ako sa work ko. Nakakapagod lang, 'di ba? Physically, syempre, itutulog mo lang naman yun, magpapahinga ka eh. Kasi once na nakita mo na yung sweldo mo, parang <gasps> magiging hundred percent ka na ulit. Masaya ka na ulit. Kasi, kumbaga, per hour nga yung bayad sa'yo. Tapos meron pa sila yung, tina-, parang sa atin yung S S S. Pero ako, hindi ako kinakaltasan. So, yung si company na yung naghuhulog sa government na makukuha ko pag nag-retire na ako. O, diba? Ayun. Nakakatuwa lang. Siyempre, yung one dollar nila dito, equivalent ng pera natin dyan sa Pilipinas, ang conversion yata natin ngayon is thirty-six. thirty-six pesos sa one dollar nila, diba? So, yun. Siyempre, hindi ka dito masyado gagastos. Pag dito mo ginastos yun, parang break even lang. Break even lang yun. Siyempre, iipunin mo yun. Diyan sa atin sa Pilipinas gagastusin. Para, para ano, dito, tipid-tipid. Siyempre, mga basic necessity lang. Mga pagkain, renta sa bahay, mga ganun. So, later, mamaya guys, iikot ko kayo dun sa loob. Mag-grocery ako. Masarap guys, pag ano kasi, pagka ano ka, financial independent ka. Ayun, masarap bumili ng maisip mo, bibigay mo sa family mo, mga ganon. Masarap. Na-miss ko, <laughs> na-miss kong ano, maging financial independent. Kasi matagal din akong nag-stop mag-work eh. Yan. Ah, during, ah, before the pandemic, nagka-work din ako. So, yun. Pero yung eto na ulit, yung talaga nagwo-work na ako. Ayun lang. See you later, guys. Kakain muna ako. Hindi ko na makain yung kinakain ko, diba? Isang bite lang nagawa ko. At lumamig na ang aking kape. O, sige, later. Bye! Ayan, guys, oh. Papaya, si Pau Pau. <laughs> Papaya si Pau Pau, diba? And ginger. Kuha tayo ng ginger. Mahal per kilo, twenty-six. Kuha lang tayo ng isa lang. Ito, enough na yan. Kung may paggagamitan, para meron lang stock sa bahay.
Ayan guys, kailangan natin mag-stock ng garlic sa bahay. Yan. Ayan yung price niya. Siyempre pag na, ito yung mga main na kailangan meron sa bahay. Lately, ilang ano na, um, linggo, two weeks na. So, yun. Si Jeff lang yung nag-aasikaso. Eh, pag bumibili siya pa isa-isa, imagine mo, isang garlic, nabili niya daw kahapon. Doon malapit sa amin, four dollar. Eh, eto, oh, ilang peraso na. Diba? Ayan guys, kumuha tayo ng pawpaw. <laughs> Ano siya, twelve dollars per kilo. Gagawa tayong tinola. Ito lang guys ang ma- mahal dito. Yung ano, quail egg. One dozen. Diba? six dollars and twenty-nine. Tingnan nyo guys, oh, ang cute. Gold squash. Tapos meron din silang okra. six dollars. Ayan guys, kuha ako ng English spinach. Ayan. Isang ganito. Pang tinola. Sa tinola na rin, pwede. At saka, parang gusto kong mag-salmon eh. Sinigang. Salmon. Ayan, mga pinamili natin. Ayan. Guys, ayan yung mga price na eggs. Itong pag-cage, mas mura. four dollars lang. Yan na lang kunin natin guys. Kaysa yung free range. Diba? Ayan. Kuha tayo ng potatoes guys. Minsan may pagluto-luto. Ayan. Matagal namang masira yan. Lalagay mo lang sa ref. And that's five dollars. Bali, six dollars na rin yan. And kukuha din tayo ng, may nakita ko dito eh. Red onion. O, parehas lang. Kuha tayo ng red onion, one dollar and forty-nine cents. Ito, kuha tayo ng red. Panggisa-gisa, di ba? Ayan guys, oh, yung mga loose, loose tea. Ayan, figure, loose leaf tea. Ayan, my figure. Ano yan, pang, yes. Meron din detox, sleepy. Ayan, ito yung paborito ko, sleepy. Alam mo yun guys, pag sobrang pagod ka, o hindi, sa ako, ewan ko kayo, pero ako, pag sobrang pagod ko, hindi ako nakakatulog. So, kaya umiinom pa ako ng tea. Ayan.
Ito oh, ang ganda oh. nine dollar. Mix na ng mga leaves. Ayan, meron din siya yung mga, ayan, detox cleanse. Ayan, meron din green tea. Ayan. Pag yung mga ganito, oh, mura-mura lang. Scoop ka lang, weight mo sa uh, weighing scale, tapos babayaran mo sa ano, sa register. Ayan, oh. Ilalagay mo siya dito. Ayan. Ayan. Tapos yung mga honey, Earl Grey, peppermint, ayan, mga nuts. So, self-service, ikaw na lang mag-ano. Tapos ito naman, mga coffee. Ah, sarap ng coffee dito, guys. Ayan. Ano naman to, mga protein bowl. Pang grind ng ano, coffee. Yan, dyan mo siya, yan. Yan. Tapos ito naman yung mga nakapack na. Yan. Ito naman guys, put your own olive oil. Yan. Yan. Ito naman, okay na to, nakapack na yan. Yan. Hmm. Ayan guys, so, meron din kangaroo meat or kangaroo stick. Steak, stick. <laughs> Steak. Kangaroo yan. Pero hindi kami kumakain yan. Ito, may giniling. Ayan. Ayan guys. Beef porterhouse. Ang ganda. Ganda ng ku- Ayan guys, yung mga nakasale na chicken breast. Ayan, kuha tayo ng isa. Ayan. Kuha rin tayo ng chicken wings. Ayan guys, kuha rin tayo nito. Chicken wings. Kuha na lang din ako nito guys, pang ano, pang tinola natin. Tapos na tayong mamili. Punta na tayo sa punta ng register. Napamili natin. Hindi ko alam kung magkano yung lahat. Eight.
Ayan guys, tapos na tayong mag-grocery. At eto lahat yung napamili natin. Ayan. Okay, uwi na tayo. Thank you for watching. Bye! Guys, dito na tayo sa bahay. Wala pala tayong susi. Diyos ko, umuwi pa ako. Pero okay lang. At least nakapahinga. Ang dami kong gusto sanang gawin eh. Sasampay ng laundry. Gusto ko na magluto ng sinigang na hipon. Um, mag-vacuum. Ano pa ba? Ano pa bang pwede kong gawin? Ayun, mag-vacuum, mag-uh, mop ng floor. Dami. Pero okay lang. Paypay nga. Ayan yung pinag-grocery ko. Tsaka ayan. Ayan. Nasaan ba? Ayan. And, uh, hintayin na natin. Kung bago kayo dito sa channel namin, please like, share, and subscribe. Thank you! Bye-bye!